Hello! Good afternoon. Kamusta kayong lahat? Afternoon kasi. Alas sais na yata dito. Alas sais na mahigit. Magsi seven na pero maliwanag pa rin. Yan. Maliwanag pa rin. Mga magsi seven na yan dito pero maliwanag pa rin. So, ito na nga. Magsishare lang ako ng ano ko, yung skincare ko. Pero yung mga skincare na ginagamit ko, ano lang to ha, bigay lang to ng alaga ko. Meron akong isang binili, na, pero hindi siya, actually hindi siya yung ano, na pangmukha talaga. Pwede siya sa buong katawan. So ito, i-share ko lang yun, pakita ko lang yung mukha ko. Okay, ayan. Yan yung mukha ko. Yan, ayan siya, yan, yan, yan. Close up pa natin. Yan. Walang filter itong camera ko ha, kasi camera talaga siya ng cellphone ko. By the way, yung cellphone ko pala, Samsung Galaxy S twenty F E. So, yan yung mukha ko. Ito, yung problema ko dati. So, yun nga. Yung problema ko dati is, yung ginagamit kong sabon, yung Kojie-San. Okay, yung Kojie-San, siguro alam ng iba, yung kulay orange yung ginagamit ko. Yun talaga yung sabon ko matagal na matagal na since nagtrabaho pa ako as sales lady dyan sa Pilipinas. Yun yung sabon ko. Pero nung tumagal siya, napapansin ko nagkakapekas ako dito nung unti-unti. Yan, meron yan dito dati. Ngay-, ngayon nga medyo light na siya. Tapos ito talaga yung malala. Kasi as in parang may bigote ako. So ang nag, nagsi-search-search ako, kahit yung mga kaibigan ko napapansin nila na ano ba yung ginagamit mo sa mukha mo? Bakit may ano ka, may, may mga pekas ka dito? Sabi, maganda sana kasi makinis daw. So nag-search, search, search ako sa TikTok. Kasi 'di ba ngayon marami naman ng mga skincare na product yung inaano. Ang sabi, pag yung pag may pekas ka daw, dapat daw wag kang gumamit ng sabon na may ma-, matapang, yung may acid, yung ganon. Yung kagaya nga ng, ng, ng Kojie-San, yung may Kojic daw pala. Di itinigil ko. Ah, ngayon ang ginawa ko, bumili ako ng ano, facial wash. Yung facial wash na ginamit ko na nag, naglighten talaga siya, napapansin ko din. Yung sa ano, sa yung product ng Japan, yung pangalan niya is Softymo. Yun yung gamit ko.
Nag, ano talaga siya. Kaya sabi nila maganda talaga yung mga, yung produkto ng Japan kasi legit talaga siya na pampa, ano ng mukha. Naglighten talaga siya. Ayan na, ano, ayan na siya ngayon. Yan. Tapos, binigyan ako ng alaga ko nito. Ano to eh? Yung sa Cosrx. Cosrx ba yung basa nito? Hindi ko alam. Basta ano lang siya, parang Sna-, Advanced Snail ninety-six Mucin. Hindi ko alam kung ano to. Binigay niya sa akin kasi hindi naman daw niya ginagamit bago. So, yun yung ginagawa ko pag gabi. Ito yung ginagamit ko sa gabi. Pero ang ginagawa ko, nilalagay ko siya sa bulak. Tapos yung ni, nirarab ko siya sa mukha, which is, yung iba, ano lang dapat, yung ilalagay mo lang sa palm, tapos i ganun, ganun, ganun mo lang. Pero ako hindi. Ang ginagawa ko niyan, nilalagay ko sa bulak, tapos nirarab ko sa mukha ko. Tapos sa araw naman, yung sunscreen na gamit ko is ito. Ano ba? Hindi nagpo-focus. Ang hirap niya mag-focus. Basta, ano to, yung Matcha Hydrating Real Sunscreen ng B-Lab. B-Lab. Bigay lang din to ng alaga ko. Tapos ginagamit ko lang kasi sila, pa iba-iba sila ng mga ano, skincare. Tapos bili sila ng bili. Minsan pag may sale sa Shopee, magbibili sila ng marami. Tapos minsan bigla silang magpapalit, ganun. Tapos yun binibigay sa akin. Tapos yun yung nagsa-sunscreen talaga ako simula nung ano, yun nga, pag kahit dito lang ako sa bahay, pero yun sa mukha lang. Nagsa-sunscreen ako. Tapos, eto. Eto. Meron akong video nito na nag-review ako nung binili ko to. Tapos, tinry ko siya mga one week. Napapansin ko yung kilikili ko parang umiitim. Ang sabi nila kasi pampaputi daw ng kilikili to, mga singit-singit, ganun. Kaya bumili din ako kasi trending to masyado sa TikTok eh. Buti, but, buti na nga lang, mura ko lang siya nabili. Pero siguro sa iba effective, pero sa akin hindi. Hindi siya ano, kasi umitim yung kilikili ko. After one week, tinigil ko siya. Tapos ang ginagawa ko, yung ano pala, yung face, ah, facial wash ko na ginagamit, yun nga yung mayroong hyaluronic, hyaluronic, basta acid na ano, facial wash. Ginagamit ko siya sa ano din, pag di ba, naghihilamos, naglalagay sa mukha. Eh, mabula kasi yun. Masyadong mabula yun eh. Ang ginagawa ko, yung sobrang nun, nilalagay ko sa kilikili ko. Yan, yan, nilalagay ko. Tapos tingnan nyo yung kilikili ko. Pumuti na siya. Nawala na yung, ayan oh.
Pero dati, nung, nung ginamit, pero hindi naman talaga maitim yung kilikili ko, as in maitim na maitim. Pero naglighten talaga siya. Napapansin ko, dahil dun nga sa ano, sa, kaya sa ginagamit ko ng facial wash. Kasi, pero nung ginamit ko to, umitim talaga siya. Hindi ko lang na, naanuhan ng video. Pero ngayon, ayan na, bumabalik na naman siya. Kaso lang pawisin yung kilikili ko. Baka meron kayong mai-recommend na na pwedeng gamitin na product na na pampaano ng pawisin ng kilikili ba. Yan. So, yun lang. Senior, senior ko lang to. Pero hindi to ano. Siyempre, hindi sponsor. Hindi naman tayo sikat na ano. Shinare ko lang sa inyo. Baka merong gustong gumamit nito. Maganda siya. Ganyan siya. Gabi at umaga ko lang siya ginagamit. Yes, yun naman talaga ang gamit nito. Umaga at gabi lang. Tapos yung sunscreen, syempre, sa, sa araw lang. Si sayang. Tinitipid ko nga eh. Konti na nga lang eh. Hindi ko na alam kung bibili ba ako pag naubos ko to. Kasi mahal to. Nasa mga ten dollars yata to. Hindi ko alam. Or six something or eight. Basta mahal. Mahal siya. So, yun lang. Maraming salamat. Sana manood kayo. Tapusin yung video. Si, yung na-share ko, sana maano din kayo. Ma-inspire na mag, ano, mag-alaga ng, ng ano nyo, balat nyo. Pero hindi naman talaga ako tigiwatin. Walang tigyawat. Yun lang, madaming mga ugat-ugat yung mukha ko. Tapos may mga, mga pa, pa ilan-ilan na mga tigyawat. Pero nawawala din yan pag nagkakatigyawat na ako pag magkaroon na ako. Malapit na magkaroon. Bye-bye. Thank you so much. See you next video. See you in next video.